Sa ibabaw ng mainit na simento sa gilid ng kalsada, nakasalampak ang isang batang may kupas na orange na t-shirt at makapal na alikabok sa paa. Sa harap niya, nakahilera ang ilang baryang kulay tanso at pilak, sapat lang para sa isang kutsarang kanin kung pagsasama-samahin. Sa tabi ng mga barya, nakalatag ang mga bituin, gupit sa makukulay na papel, pantay ang limang sulok, maingat na minarka bago tinabas. Siya si Miko, pitong taon, at iyon ang kabuhayan niya. Nagbebenta ng mga bituin na ginupit mula sa mga pinagtabasang kartolina sa palengke. Bente, kuya. Mahina pero buo ang boses niya. Iniaabot ang isang asul na bituin. Sa likod niya, may apat na kabataang nakauniforme at nakalabas ang cellphone, nagtatawanan. Bituin, pambili mo raw ng ulap, bulong ng isa sabay turo. Ang isa na may pumalakpak at nagkunwaring bibili, tapos nagpatak ng barya sa simento, gumulong ito at tumigil sa kanal. Hindi kumibo si Miko. Kinuha niya ang susunod na bituin, berde naman, at muling nag-alok. Kung may natutunan man siya sa maikling buhay, ito iyon. Hindi mo kailangan sumagot sa tawanan para marinig ang sarili mong pag-asa. Sa di kalayuan, may lalaki, nakaputing polo, maayos ang tikas, pero hindi nakakatakot, ang napahinto. Pinagmasdan niya ang tanawin, ang batang nakapulupot ang tuhod sa dibdib, ang mga bituin na parang maliit na kalawakan sa simento, at ang apat na kabataang nangingisi. Huminga ng malalim ang lalaki at lumuhod sa harap ni Miko. Magkano ang isang bituin? Tanong niya, hinahaplos ng mata ang bawat gupit na parang obra. Bente, kuya, sagot ni Miko, mabilis nag-aayos ng mga kulay. Pero pwede rin pong sampu kung kulang ang pera niyo. May mahinang galos sa kanyang daliri, mga guhit na patunay na buong hapon siyang naggugunting. Ngumiti ang lalaki, Adrian ang pangalan. Kinuha niya ang berdeng bituin at itinapat sa liwanag. Perfect ang sukat, bulong niya. May kung anong pag-aalala sa boses niya. Paano mo natutunan to? Si nanay po ang nagturo, sagot ni Miko at bahagyang sumaylay ang ngiti. Tagapunas po siya sa palengke. Kapag wala kaming pambili ng laruan, ginugupit niya yung mga natitirang kartolina. Sabi niya, Miko, kapag walang bituin sa langit, tayo ang gagawa. Kaya po ako naggagawa, pangbiling gamot ng kapatid kong si Mina. May ubo po kasi na hindi gumagaling.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
May kumislot sa mukha ni Adrian, isang bagay na parang sugat na muling naalimpungatan.
"Mina?" Ulit niya. Parang sinasaulo ang pangalan. "Opo, gusto niya raw ng dilaw kasi yun daw ang kulay ng araw," tugon ni Miko, sabay hanap sa tumpok ng mga ginupit. Sa likod, may isa sa mga kabataan ang sumipol. "Kuya, bumili ka raw ng Constellation," sabay hagalpak. May isa pang bumulong. "Sige na, content to." Ngunit hindi napatingin si Adrian sa kanila. Sa halip, may kilabot na lamig ang gumapang sa kanyang batok. Parang may nakatagong kahon ng alaala sa loob niya na biglang nabuksan. At mula roon, bumagsak ang mga larawan. Isang babae sa maliit na barong-barong, nakaupo sa banig, gumugupit ng bituin para sa batang may hirap sa paghinga. Isang lalaking Adrian din, pero mas bata. Hawak ang isang dilaw na bituin sa harap ng punerarya, pabaon sa kapatid na hindi na umabot sa umaga. Hindi niya napansin na nag-init ang mata niya. Tumulo ang unang luha bago pa siya nakapagsalita. Nayakap niya ang bituing berde na para bang baka madurog kung bibitiwan niya. "Kuya!" Nag-aalangang tanong ni Miko. Nakakunot ang noo. "Okay lang po ba kayo? Pwede ko pong palitan kung di maganda yung gupit?" Umiling si Adrian at sa wakas ay napangiti kahit bakas ang pighati. "Perfect ang gupit, iho." Iniabot niya ang isang libo. Lulutang sa dami kung iahambing sa baryang nakakalat. "Pabili niyo! Lahat!" Tumaas ang kilay ng mga nanonood. "Uy, legit? Scam ba to?" Inilapit ni Adrian ang kamay sa mga naiwang bituin. "Pero may pakiusap ako. Pwede bang sabayan mo akong bumili ng gamot para kay Mina? Ako na ang dadala. May kilala akong doktor sa community clinic."
Napakurap si Miko. Sa dami ng araw na binastos, unang beses itong may tumawid mula sa paawa papuntang pagtindig. Dahan-dahan siyang tumango. "Sige po." Bago sila tumayo, lumapit ang isang dalagita mula sa grupong nagtatawa. Naluluha ito, hawak ang cellphone na nakababa na ngayon, hindi na nakavideo. "Kuya, sorry ha," sabi niya kay Miko. "Hindi namin alam. Hindi kami nag-isip."
Tumabi ang dalawa pang kaibigan at palihim na ibinulsa ang cellphone. Ang isa ay humakbang pamuna, parang may kahihiyan na hinahabol, at nag-abot ng isang daang piso. "Para kay Mina," sabi niya. Hindi komportable si Miko sa humihingi ng tawad, kaya umiling siya at hinawakan ang dilaw na bituin. "Ito na lang po," sabi niya. "Huwag niyo na pong tawanan yung ibang nagbebenta sa daan. Laban na lang po tayo." Nag-angat ng tingin si Adrian. "Laban," ulit niya, para bang sinelyuhan ang aral. Sa community clinic na nasa tabi ng simbahan, mabilis silang inasikaso. Si Doktora Leia, payat at mahinaon, ay agad kinapkapan si Mina. "Allergic asthma," paliwanag niya matapos ang check-up. "May maintenance na murang inhaler at may programang libre kung ma-enroll natin siya." Tumango si Adrian, parang nasinagan ng araw ang loob, at sinabing siya na ang bahala sa unang gastusin habang inaasikaso ang programa. Nang tanghaliing iyon, inabot ni Miko kay Mina ang dilaw na bituin na ikabit na sa pako sa taas ng kanilang pinto, katabi ng palaspas. "Para araw mo, Mina," sabi niya. Pinagmasdan ni Adrian ang dingding na yari sa plywood at trapal. Sa gilid, may lumang larawan. Mag-asawang nakangiti sa harap ng katamtamang bahay. Si Lorna, ang ina, at si Marlon, ang ama, na kamakailan lang ay nawalan ng trabaho sa pabrika. "Kailan ang huling pagod ng nanay mo?" tanong ni Adrian. "Kanina po," sagot ni Miko. Parang normal lang na sagutin iyon. "Minsan po gabing umaga, inuubos yung oras sa palengke para may pangulam. Sabi niya, 'Miko, hawak mo ang gupit, hawak mo ang gabi. Sa iyo manggagaling ang liwanag hanggang dumating ang araw.'" Napangiti siya. "Kaya po, bituin ang tinda ko." Nauntog sa loob si Adrian. Parang iyon ding linya ang sinabi noon ng ina niya kay Amira, ang kapatid na hindi nakaligtas sa pulmonya. Sa bulsa ng kanyang jacket, may nakasuksok na malaking papel, ang panukala para sa C S R project ng kumpanya niya. Isang stationery brand na kilala sa pag-angkat ng dekalidad na papel. Napangiti siya sa hiwaga ng sabayang oras. Mag-uumaga na marahil ang matagal ng gabi ng pamilyang ito, at siya ang taong pinadaan para abutan ng unang sinag. "May hiling ako," sabi ni Adrian. "Kung papayagan kayo, gusto kong gawing produkto ang bituin mo, Miko. Ang kumpanya ko, Stellar Paper, lalo naming pinapangalagaan ang mga kwento. Pwede kitang gawing junior craftsman. Lahat ng bituin mo, kami ang bibiling wholesale. At kung okay sa inyo ni nanay, tutulong kaming magtayo ng maliit na mesa rito para hindi ka na sa kalsada nakaupo."
Napamulagat si Lorna. "Sir, sobra na po yan. Baka po, baka konting tulong lang." Umiling si Adrian at sa unang pagkakataon mula nung lumuhod sa sa kalsada, humikbi. "Hindi ito awa. Ito ang utang ko sa isang bata. Sa kapatid kong si Amira. Namatay sang hawak ang dilaw na bituin na ginupit ng nanay ko. Hindi ko na siya nailigtas pero baka ngayon may isa pa akong Amira na pwede pang huminga ng mahaba." Tahimik ang kwarto. Sumisiwol ang hangin sa pagitan ng mga butas ng dingding at sa labas may kumalansing na tansan. Si Miko, na bihirang marinig na isang adulto ang umamin ng sakit, ay marahang sumandal sa balikat ng lalaki. "Salamat po, Kuya Adrian." Mabilis ang nangyari pagkatapos. Kinabukasan, bumalik si Adrian kasama ang tatlong staff mula sa opisina. Si Rika, isang product designer, si Joey, taga-print, at si Ella, tagapag-ugnay sa komunidad. Nagtayo sila ng maliit na folding table sa harap ng bahay ni Miko, bumili ng gunting pambata, ruler, at makukulay na kartulinang red jet galing sa pabrika. Maayos pa rin gamitin. Tinuruan ni Rika si Miko ng mas maligas at mas mabilis na paraan ng paggupit, habang si Ella naman ay naglista ng schedule sa clinic para kay Mina. Sa hapon, bumisita ang apat na kabataang tumawa kahapon. Makaslouch at nahihiya pero dala ang plastic ng kartulina. "Kuya Miko, pwede bang tumulong?" Tanong ng dalagita. "Pwede rin kaming mag-cut para maraming bituin." Tinapik sila ni Lorna sa balikat. "Oo, pero dito kayo uupo. Walang tawanan, puro gawa." At doon pinanganak ang Project Bituin. Simpleng kabuhayan na hindi lang bagay, kundi kwento. Inilagay ni Joey ang tatak sa likod ng bawat bituin. Gupit ng pag-asa, gawa ni Miko at ng komunidad. Sa unang paglulunsad nito sa merkado at online, hindi inaasahan ng lahat ang pagsabog ng suporta. Ang mga bituin ay binili hindi para palamutinan lang, kundi para ipabaon sa mga sulat, ipangdikit sa mga kwaderno ng bata at ipang-alaala sa mga hospital bed na may batang lumalaban. May reporter na nakarinig ng kwento. Dumating at nagtanong, "Sir Adrian, bakit kaya naiyak nang una niyong makita si Miko?" Tumingin siya sa kamera at sa pambihirang pagkakataon, umamin ng isang corporate head ang pinagmulan. "Dahil pareho kami. Magkaiba ng panahon, iisang bituin ang pinaghahawakan. Sa pamilya namin, ang gupit na papel ang naging pansangga namin sa kadiliman. Sa pamilya ni Miko, ganun din. Kung tatawanan mo ang maliit na bituin sa sahig, baka hindi mo alam, yan ang buhay ng isang bata."
Lumipas ang ilang linggo at nagbukas ang munisipyo ng isang maliit na tiyangge para sa komunidad na may katulad na proyekto. Naroon ang stall ni Namiko. May kartolina, may gunting, at may mural ng langit na puno ng bituin. Imbitahan nila ang prinsipal ng kalapit na eskwel na gawing values integration ang pag-aalok ni Miko. Inimbitahan nila ang apat na kabataan dating nagtatawa para magsalita sa lower grades kung bakit mas mahalaga ang pagkalinga kaysa sa content. Hindi kami proud sa ginawa namin, pero gusto naming bumawi. Kapag may nakita kayong itinitinda ng kakaiba, hindi ibig sabihin katawa-tawa. Minsan, yun ang buhay nila. Sa tabi ng entablado, nakaupo si Miko at si Mina. Humihinga ng maluwag, hawak ang inhaler na ibinigay ng programa. Nakatuok ang mata ni Miko sa mga batang nanonood. Sa bulsa, may isa siyang bituin na hindi ibibenta. Ang unong berde na kinuha ni Adrian noong araw na iyon. Ibinilik sa kanya ng lalaki sa isang maliit na frame na may ukit na, "Huwag mawawala ang gupit ng pag-asa." At si Adrian naman, sa opisina, may bagong C S R arm ang Stellar Paper, Bituin Lab. Nagtuturo sa mga bata ng papercraft, design thinking at micro-entrepreneurship. Pero tuwing Biyernes, bumabalik siya sa bahay ni Namiko. Hindi para mamili lang, kundi para magbasa ng kwento kay Mina at mag-aral ng bagong disenyo kay Miko. Ngayon ay partner na. Hindi na batang nakaupo mag-isa sa gilid ng kalsada. Isang dapit hapon, habang nilalagyan nila ng bituin sa kalawakan ng mural, tinanong ni Miko, "Kuya, bakit po kayo unang umiyak nung lumapit kayo sa akin?" Huminga si Adrian. "Dahil minsan, ang tao ay umiiyak kapag sa wakas ay nahanap niya ang bahaging nawawala sa kwento niya. Nung nakita ka, na-realize ko, pwede palang masalba ang batang hawak ang bituin." Tumanog si Miko at inilagay ang pinakamaliit na bituin sa mismong gitna ng langit. "Para kay Amira. Para kay Amira," ulit ni Adrian, at sabay silang tumingala. Sa itaas, kumikislap ang mga ilaw ng poste. Sa baba, mga bituin sa papel na ngayon ay may pangalan, dahilan at direksyon. Ang mga taong minsang nagtatawa, ngayon ay bumibili. Ang batang minsang nakatungo, ngayon ay nakatayo. At ang lalaking minsang may sugat na hindi na sumasara, ngayon ay gumagabay dahil may isang Miko sa kalsada, nagbenta ng bituin at may isang Adrian na humalakhak ng luha at mula noon, inilawanan nila ang isa't isa.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!